Paano nga ba magpa-check up kung new patient ka pa lang sa Philippine Heart Center? Hello, ako pala si Creszel. Handa ka na bang makinig o basahin ang isi-share ko? Ako po pala ay isa din sa mga patient ng Philippine Heart Center. Ang sakit ko ay SVT Disrhythmia. Pero ngayon, magaling na ako at wala na ring maintenance pagkatapos ng aking procedure. At sa ngayon ay monitoring check-up na lang. Ngayon, salamat sa lahat, salamat sa Diyos. Tara na at simulan na natin. Alam naman natin kilala ang ospital na Philippine Heart Center na matatagpuan sa Quezon City, Diliman. May mga mahuhusay na doktor at mabubuting services ng mga nurses at staff doon. At kahit saan ka man nakatira sa buong Pilipinas, basta sakit sa puso, dito ka talaga irerekomenda ng lahat dahil nandito ang magagaling na espesyalista. New patient ka ba? Ito ang dapat mong tandaan at dalhin. Dalhin mo na lahat ng laboratories, lalo na ang 2D Echo at ECG. Kung meron ka, gumising ka ng umaga. Mag-adjust ng oras kung mas malayo ka. 8 a.m. ang start ng pagbukas nila tuwing umaga. May orientation sila bago magpapasok. Ino-orient nila para mabigyan ng guidelines ng mga pasyente at di sila maligaw sa bawat step na gagawin sa loob para sa pagkonsulta. Step 1. Mag-fill up ng form na manggagaling sa guard sa labas. Kapag papasok na unti-unti mula sa pila, unang step, screening at numero. Para ito sa mga check-up, follow-up, at new patient. Pag bagong pasyente, bibigyan ka nila ng pink na papel. Step 2. Sasabihin sa'yo pumunta ka sa room 1. Ibibigay mo sa nurse yung mga papel. Pagkagaling dun, papupuntahin ka naman sa window ng room 3 at pagkatapos, go ka na for registration. Step 3. Lagi i-check sa screen kung lumabas na ang numero para sa registration. Nakalagay din doon kung saan ka pupunta. Kapag nasa window ka na nila, kukunin nila ang vital sign mo. Doon mo na rin matatanggap yung white card mo at ibibigay depende ang kategory mo. Kategory para makakuha ka ng discount sa PHC. Ang konsulta ay 200 pesos. Babayaran iyon sa cashier at ibabalik mo ang resibo para kunin nila ang kopya.
Step 4. Waiting ka ulit sa screen ng number mo para sa check-up. Ito ang tip ko, kung hihingi ka ng tulong sa gobyerno, humingi ka na rin ng medical certificate. Step 5. Yung pink na papel, ipapasa sa social service. Hintayin ang tawag ng pangalan at maghanda para sa interview. Interview para malaman ang kabuhayan mo. Sa next video ko, tungkol kung paano makakahingi ng discount o pagproseso sa social service ng PHC. Salamat sa panonood. Sana nakatulong ako.